Ngayon kasama natin ang isa sa pinakamahusay na young actor here sa Philippines. Actually ngayon hindi na siya young kasi nasa twenties na siya. Pero nung una ko siyang nakilala, he was mga seventeen, eighteen years old when he did the film Kid Kulafu, which he won na Best Actor nung twenty fifteen sa Guam International Film Festival. We have with us Buboy Villar.
<chuckles> Hello po, hello po.
Hi, Buboy! Kasi ngayon June, ang sineselebrate natin ay Father's Day, di ba? Itong buwan na to, sineselebrate natin ang Father's Day.
Opo.
And si Buboy ay isa ng father, hindi ba?
Opo.
Ah, ilang taon ka na nga ngayon, Buboy?
twenty-three years old po.
twenty-three years old na si Buboy. Pero nung naging daddy ka, ilang taon ka?
Ah, seventeen going eighteen. Batang ama kumbaga.
Oo, batang ama.
<chuckles>
So si Buboy ay naging daddy nung seventeen years old siya.
Opo. Um, actually po yung istorya namin noon is, ah, biglaan, eh.
Hmm.
Kumbaga na love at first sight, tapos ginusto ko talaga siya. Tapos, ah, hindi namin talaga planong mag-anak nun. Tapos ang plano lang namin is mag-live-in kasi partner kami tapos at seventeen.
Hmm. At seventeen. Oh. So sinunod mo yung puso mo at seventeen years.
Oo, sinunod ko po yung puso ko tapos ayun, nasa Amerika po siya nun. Tapos sinabi ko na parang, "Wag ka na lang sa Amerika, dito ka na lang sa Pilipinas.
Mm.
Samahan mo ko, dalawa tayong mag-adventure sa mundo na 'to." Parang gano'n.
Naks. <laughs>
Parang gano'n, gano'n yung nasa mindset ko.
First love mo ba siya?
Um, ah, sorry. Actually po, ah, first true love.
First true love mo siya.
Oo, yun yun yung masasabi ko, first true love ko.
Saan mo ba siya nakita?
Sa taping din, taping ng Half Sister.
Nakilala? Mm. Mm.
Ah, isa siya sa mga talent na nandun. Kasi nga malapit lang naman siya tapos kailangan ng foreigner.
Mm. Mm.
So, nandun siya. So, sakto yung standby area namin kasi is nandun lang sa parang ano lang, standby area lang, sa gilid lang. Nandun din sila, so umupo rin ako dun.
Nagandahan ka na sa kanya nun?
Oo, nagandahan ako sa kanya kasi di siya tumitingin sa akin, ako lang nakatingin sa kanya. Tapos makapal ang mukha ko, hindi ako mahihiya, eh.
Mm.
Kasi once na kapag tumingin ako, alam ko kakausapin ko siya. Pero once yung tinignan niya na ako, natutupi ako na parang hindi ako makatingin.
Mm. Mm.
So, nung araw na yun, ayan, shortcut, kinuha ko yung number, nagka-Twitter kami, ganyan, message, message. Hanggang sa hindi kami legal, naging kami.
Mm. Mm.
Tapos medyo nagka-problema nga kasi siyempre mga bata pa nga kami noon.
Ilang taon siya nun?
seventeen din.
So magkaedad kayo, okay.
Oo, buwan lang yung pagitan namin.
So nung niyaya mo siya na gusto mo tumira na kayo sa isang bahay, anong reaction niya tsaka ng reaction ng parents niya?
Lakasan ng loob po yun, eh, kasi nasa Amerika na siya nun.
Oh.
Sabi ko, parang hindi ko kaya na ganito yung setup natin. Nilakasan ko loob ko, sabi ko, Uwi ka na lang kaya dito sa Pilipinas, magsama na lang tayo. Gulat siya.
Mm. Mm.
Sabi niya, eh, in, paano yung ano ko dito, buhay ko dito sa Amerika? Sabi ko, pwede mo naman siguro gawin yung buhay mo dyan. Dito, wala naman siguro pinagkaiba. Yan.
So, iniwan niya yung buong pamilya niya, pumunta siya rito.
Opo. Oo, oo. Pumunta siya dito, tapos hindi alam ng parents niya actually.
Ah, tumakas siya?
Oo. Hindi alam ng parents niya na pupunta siya dito, babalik siya sa Pilipinas.
Oh.
So, which is mali. Alam namin na mali yon, na kumbaga, ginawa namin yung gusto lang namin, hindi namin pinakinggan yung mas nakakatanda sa amin.
Mm. Masasabi mo ba na yung time na yun, yun yung bugso kasi ng damdamin mo?
Alam ko na nagkamali man ako no, sa mga past na nangyari sa akin. Pero hindi ko na kailangan pang tignan yung pabalik. Kasi naging aral ko na yun eh, sa sarili ko.
Mm.
Sa buhay na to, may mangyayari talagang hindi maganda, merong mangyayaring maganda o puro magaganda. Pero hindi ako pwedeng mag-expect na sa buhay ko na to, laging magaganda yung mangyayari. Kasi unang-una sa lahat, thank God, na unang, hindi ko akala magiging artista po ako eh, Miss Toni. Kasi unang-una, galing ako sa pagbabasura eh.
Mm.
Galing ako ng Cebu. Sino bang aakalain na magiging artista isang basurero? Na wala akong...
Hindi nga, bas basurero ka talaga nun?
Basurero po talaga ako dati.
Hindi nga.
Sumasama ako sa tatay ko noon ng tatay ko.
Oh.
Madaling araw pa lang, bumabiyahe na kami sa Cebu. Umiikot na kami kasi ang, ba- ang basura kasi, yung mga truck noon, mga labas nila, mga tanghali na before lunch.
Oh. Hmm.
So inuunahan na namin sila. Kami, four.
Ilang taon ka nun? Four years old.
Four, sumaangkas na ako sa sidecar ng tatay ko. Kumbaga, umuwi kami, punong-puno yung ano namin, yung sidecar namin ng karton, latak. Ako yung taga ganun ng lata eh. Pag una, pulutin mo yun sa mga kalsada, ako yung tumatakbo sa kalsada, tapos ginaganon yung pinipirat ko, four years old.
Four years old. Nangangalakal kayo ng basura.
Nangangalakal.
So yun yung mean, means of living nyo nung bata ka.
Mm-mm.
Yun ang nakalakihan mo.
Opo, at uh, yun yung parang tinitignan ko na panlaban ko sa buhay ko na parang walang imposible sa buhay na to basta gustuhin mo, mangyayari. At uh, hindi mo man gustuhin, alam ni Lord kung anong mangyayari sa iyo.
Ilang taong ka nung sumali ka sa Little Big Star?
Five years old. Kasi four years old ako, no, sumasali-sali po ako sa mga singing contest sa Cebu, mga amateur kumbaga.
Hmm. Hmm. Maraming magaling kumanta sa Cebu eh, no?
Opo.
Parang yun ang lugar ng mga singer, no?
Oo nga, opo.
Magagaling na singer.
Marami, marami nga po.
So singer ka, singer ka talaga nung bata ka.
Opo. Opo. Hanggang sa, bago ko mag-five, nakipagsapalaran po kami, buong pamilya. Pumunta kami dito sa Maynila na wala kaming contact, wala kaming kakilala, walang kamag-anak, lahat at all, wala.
Mm.
So, ang plano lang namin, sabi lang ng nanay ko noon, i-audition niya daw ako.
Hmm.
<laughs> Eh, hindi naman namin alam ang buhay dito sa Maynila kasi sanay nga kami sa Cebu.
Hmm.
Kalsada lang. Hanggang sa pagdating namin dito, ang ganda ng Maynila, pero Dito pa lang pala mag-uumpisa ang pinakakarera ng buhay namin. Kumbaga, dito kami nag-umpisa as in zero, wala.
Hmm.
Magkano nang dala namin pera po noon? Basta parang pagkakaalam ko, parang two hundred K lang ata.
Mag magkano?
<laughs> two hundred K kasi binenta namin yung bahay namin tsaka yung manok ng airpot.
Two hundred. Two hundred thousand. Medyo malaki na yun.
No po. Malaki-laki na po yun, pero sa Pasay.
Saan kayo tumira nun nung pumunta kayo?
Sa Pasay.
Oo.
Pero wala pa po may mga trabaho nun. Kumbaga, sa dalawang daan na yun, kailangan naming mabuhay doon. Kasi nasa Maynila na kami.
Hmm. Hmm.
Siyempre, akala nung iba, Pasay.
So sa Pasay kayo tumira. Ano yun, nangupahan kayo sa isang bahay?
Mm, ade, binili po namin yung bahay na yun na parang siguro kung didipa po natin, depende sa tao ah, kung gaano katangkad. Pero kung normal height po, siguro mga pitong dipa. Ganun lang yung ano namin, kwarto namin.
Tas ilan kayo nakatira dun?
Siguro mga dose, kinse.
Hindi nga.
No po, kasi may mga, yung asawa ng kapatid ko, sinama na namin dito, anak ng kapatid ko, sumama na rin.
Sumama na rin, oo.
So lahat nga kami, sa palaran.
Nakipagsapalaran kayo? Tapos yun na na Oh.
Nasa Luneta po kami nun. Sabi ng nanay ko, wala pa tayong bahay, diyan muna kayo sa Luneta. Alis kami ng anak ko. Ako, punta kami ng A B S nun.
Hmm.
Pinila ko ng airmat ko, sabi ko, ano, may nabalitaan kami, may audition daw yung Little Big Star. Ay, wala na. Sabi, sabi sa amin, yung ano, wala nang audition kasi, ano na to, parang final casting na.
Oh.
Nag-audition na, matagal na, nung last week pa.
Hmm.
Ay, di, sige na, sige na, galing pa kami ng Cebu.
Hmm.
Ano mo na tong anak ko? Hindi nga, malabo na, malabo na rin makapasok anak mo kasi ang dami na nakapasok.
Hmm.
Nakantahan mo nga, kantahan mo. Eh, mga pambata ko po kasi noon, mga ages.
Nasaan ka niyan? Audience entrance?
Hindi, oh, ando po sa audience entrance. Ah, sama-sama lang sa airmat ko. Pag sinabi ng nanay ko kumanta, kakanta lang ako.
Oo. Five years old ka nun?
Oh, five years old.
Hmm.
Hanggang ganon, pinakanta ko, ages. Mga basang-basa sa ulang, kinakanta ko nun.
Sa audience entrance ng A B S.
Oh, nagulat yung gwardiya kasi ang liit-liit ko po talaga eh. Sabi niya, sige, papasukin niya kita pero huwag mo sabihin na ako nagpapasok sa iyo, ha? Basta't bahala ka na doon, kayo na dumiskarte doon.
So, nakapasok ka?
Pinapasok na kami.
Oh.
Tapos, eh si mama kasi makapal talaga ang mukha ni mama, basta't, basta't pambigas, gagawin niyan lahat.
Oh.
The end of the day, tanggap po ako.
Ah, nakapasok ka.
Kumanta ako, pinakanta nila ako ng dalawang be- ay, apat na beses, ata, apat na beses, uh, apat na kanta.
Hmm.
Okay na naman sa akin.
Naka
Yun, kinontak na nila ako na, ah, ani, kukuha na namin yung bahay ninyo. Kasi pasok ko na sa Little Big, sabi ko. Sabi ng airmat ko, gulat na gulat.
Oh.
Ako, wala pa akong pakialam po nun eh.
Siyempre five years old ka nun, parang naglalaro ka lang nun, eh.
Wala pa, wala pa. Parang, oh, chocolate, kanta ka, ganun, ganun lang yan.
<chuckles>
Yun, pinicture yung bahay namin. At yun, doon na nagsimula po lahat-lahat. Every Saturday.
Nanalo ka ba?
Every Saturday, lumalaban po ako.
Nanalo?
Sa awa ng Diyos, ako yung nag-grand champion ng Little, uh, Little Division.
Little Division.
Mm-mm.
Magkano yung napanalunan mo nung time na yun?
That time po, may two hundred fifty At, at saka isang, ah, scholarship sa Saint Augustine.
Oh. Oh, edi okay. At five years old, natulungan mo na kaagad yung family mo.
Okey, opo. Opo, opo, sobra.
So parang naramdaman nyo as a family, magandang desisyon na lumipat kayo sa Manila dahil parang nandito yung swerte nyo.
Opo. Opo, nanay ko talaga lumaki bigas.
Hmm.
Bigas pang araw-araw, meron pang bigas pang araw-araw.
Yun lang ang iniisip niya. Pero sobrang daming bigas ang naiuwi mo noon, two hundred fifty thousand.
Meron gano'n. 'Di ba? Opo, isipin niyo naman po, isang buong pamilya kami, nasa Pasay kami nun. Sumali kami sa isang singing contest. Singing contest sa, sa Pasay, iba-iba kaming apelyido.
Para?
Para hindi malaman nung nagpapa-singing contest na magkakapamilya kami.
Oh.
So, <laughs> ang ending, ako yung nanalo, second runner-up, first runner-up yung nanay ko, third runner-up yung asawa ng kuya ko, yung pang-apat, nakuha namin yung pinaka-slot nung panalo.
Nanalo ba kayo?
So lahat kami, may bigas, ay bago na kami sa barangay. Wala pa nakakilala.
Pinakyaw nyo!
Pinakyaw namin lahat. Tapos nalaman ng mga kapitbahay, mga walang iya kayo, magpapamilya pala kayo. <laughs>
Gagaling niyo palang kumanta, no? Ng family.
Ano, may mga boses naman po lahat, marunong kumanta.
Oh, so simula nun, okay, nabago na yung buhay nyo, ah, nanalo ka sa singing contest, tapos dahil sa pagsali mo sa mga competition, nakasurvive yung family ng pang-araw-araw, pangbigas, tapos naging artista ka na nun, di ba?
Opo.
Kinuha ka na ni Direk Mario J.
Opo. Well, unang trabaho namin ni Direk Mario J is Kalya Lili, kasama ko si Sharlene San Pedro dito. At extra lang po ako nun.
Mm. Mm.
Tapos hanggang sa nakita lang ako ni Direk Mario nun na hindi ako magaling mag-Tagalog eh, Bisaya po talaga ako eh.
Mm.
So natutuwa siya sa akin kasi pag naglilinya ako, yung mga, yung green, nagiging green, mga ganun. Natutuwa siya sa ganun.
Mm.
So hindi ako magaling mag-lines, lahat ng sinasabi ko, adlib lang ng adlib. Hanggang sa naging regular ako nung show na yun.
Mm.
Tapos yun, sin-, kinuha na ako ni Direk Mario. Doon na nag-umpisa yung karera ko naman po. As hindi na po, ah, singer, artista na, parang aktor na, parang.
Artista. Tapos hanggang sa nag-cruise nga yung landas natin, na-meet kita noong twenty fourteen when you did Kid Kulafu.
Opo. Tama.
And I was asking Paul, sabi ko, ano yung nakita mo kay Buboy, bakit siya yung nakast mo as young Manny Pacquiao?
Yes.
Kasi di ba parang ang hirap gampanan yung people's champ at world champion.
Oo naman po. Oo naman po.
At saka yung mga movements, dapat makuha mo yun eh.
Opo.
Pero sabi ni Paul, you did, um, hard training for six weeks at nakitaan ka niya ng kakaibang discipline at work ethic dahil lahat ng mga ginawa mo sa pelikulang yun, sabi niya, ikaw lahat yun, wala kang stunt double, sabi niya.
Opo. Opo. Opo.
Pinaghirapan mo talaga yun.
Actually, blessing in disguise, hindi ko naman talaga alam na si Manny Pacquiao yung gagampanan ko eh.
Ah, nung nag-audition ka?
Opo, eh, sinabi lang nila Direk Paul nun is, ah, batang mahirap, ganun. Carlo lang yung pangalan. <laughs> Tapos nalaman ako, andun na si Direk Paul, one on one kami. Ikaw si Manny Pacquiao, ha? <laughs> Sabi ko, ha?
<laughs> Na-meet mo ba si Manny?
Manny Pacquiao? Nagulat ako. Opo, dun po sa may GenSan. As in, sobrang, sobrang saya ko nun.
Mm.
Pinapangarap ko lang dati na makaharap nga lang, makita nga lang siya eh. Nahawakan ko pa yung kamay niya nun that time.
Mm. Mm.
Sobrang saya.
Grabe yung mga pinagdaanan mo sa buhay, no? Parang ano, f- since nagsimula ka ng four years old hanggang five years old, parang fast forward na lahat.
Opo, opo.
Hanggang sa nung seventeen years old ka, talagang na-in love ka.
Opo. Opo. Opo.
At, uh, syempre,
Tapos na-meet mo yung, ah, nanay ng mga anak mo.
opo, at uh, awa ng Diyos, ngayon okay naman at uh, yung mga chikiting ko, mga makukulit na rin at masaya. Sobrang, sa lahat ng laban ko sa buhay na to, talagang isa lang masabi ko, isa yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko, yung sa mga anak ko.
Dahil?
Mas nakita ko kung gaano kahalaga ang buhay.
Mm.
Mas nakita ko yung sarili ko. Kasi po mas ano ako eh, mas gusto ko na parang mas maging masaya sila, lalo na sa family ko. Kasi alam kong hindi ako laki sa yaman eh. Alam ko kung anong meron lang kami dati. Alam ko na mas, na sa bahay namin mas basura pa yung tumitira kaysa sa tao.
Hmm.
So, laki ako, pero hindi ko tinitignan yun na mahirap. Kasi po, ano yun eh.
Yun ang nakalaki yun ang nakalakihan mo, eh, oo.
Nangyari sa akin eh. Yun ang buhay ko eh. Yun ang nangyari sa akin. Kumbaga, hindi ko pwedeng tignan yun na parang, ay, nakakalungkot naman ako kasi mahirap ako, wala kami makain.
Yun ang nakagisnan mo.
Wala kami, hindi ko naranasan yung masayang Pasko. Lagi. Pero may dahilan ng Diyos eh. Hindi ko, opo.
Nakapag-aral ka ba, Buboy? Hanggang anong Nakatapos ka ng high school.
High school lang po ang natapos ko. Opo. Opo.
Parang ang pinaka naging teacher mo ay yung mga experiences mo sa buhay, hindi ba?
Buhay, ah. Opo. Opo.
Lalong-lalo na I think yung biggest teacher natin sa buhay natin ay yung mga anak natin, 'di ba?
Totoo. Totoo.
Parang yun ang magtuturo sa'yo ng pinakamagagandang lesson in life.
Opo.
Ano yung pinakamagandang naturo sa'yo ng mga anak mo?
Unang-una sa lahat na dapat ingatan natin yung sarili natin.
Hmm.
Kasi kapag hindi natin iningatan yung sarili natin, paano na yung mga anak natin?
Mm.
Paano na yung future nila? Ayokong lumaki yung mga anak ko na kung ano man yung pinagdaanan ko. Hindi ko pwedeng i-judge yung mga anak ko na, uy, pag lumaki kayo, hindi nyo kaya yung pinagdaanan ko. Hindi eh. Kasi iba't iba naman yung path namin eh. Yung three years old ko na anak, parang ano na, parang dala, dalaga na magsalita. As in, minsan pag nasa taping ako, nag-locking taping ako, itong huli, yung Oh My Love.
Oo.
Sinabi niya na, Papa, di mo na ako miss, di ka na umuwi dito, sabi niya. Sabi ko, eh, di, di ko siya nakausap ng gano'n. So, umiyak ako.
Ah.
Umiyak ako noon kasi first, first time kong makaranas ng gano'n eh. At saka, um, hindi po kasi ako makatatay kasi tatay ko kasi talaga nanggugulpi dati.
Na?
Oo, kumbaga, yung feeling ng pagiging tatay, doon ko lang naranasan na, shucks, ang sarap. Tapos ang, ang sakit, ang, ang sarap na masakit na parang, masarap kasi may anak akong ganun, sobrang sweet na nahanap ako kasi wala naman naghahanap sa akin eh.
Anong masarap an ano yung masakit tsaka masarap? Oh.
Tapos, masakit kasi wala ako doon. Kumbaga, kailangan kong gawin yung trabaho ko, syempre.
Mm. Sakripisyo.
Sakripisyo para sa kanila.
Kamusta kayo ng nanay nung anak mo?
Ayos naman. Namimiss niya na rin yung mga bata.
Nasaan siya?
Nasa Amerika siya ngayon.
Nasaan yung mga bata?
Nasa magulang niya.
Hmm.
Hindi ko maalagaan yung mga anak ko sa ngayon kasi, syempre, pandemic at lagi ako nasa labas nga dahil. At ito nga, natagpuan ko yung pares at awa ng Diyos.
Okey naman. Kasi yung nag-post ka dun parang nakabili ka ng diaper dahil
Okay naman. Opo, opo. Actually, yung mga gastos ko sa pambakuna, pang diaper, gatas, doon nanggagaling yun. Tsaka yung ipon ko sa vlogging, pinang-invest ko naman sa ibang negosyo, pinag-iisipan ko po.
Ang galing naman.
Ganun po.
Saan mo natutunan yun? Wala na may nagturo ba sa'yo nun?
Life.
Life talaga eh, no?
Actually, pandemic din.
Turuan.
Simula nag-umpisa itong pandemic na ito, nasabi ko na walang panghabang buhay sa ginagawa ng tao.
Ano yung pinaka malaking lesson na natutunan mo naman sa pag-ibig? Kasi maaga kang natuto sa pag-ibig at seventeen.
Masakit mag-expect, masakit mag, mag alam mo yun, pangunahan yung isang bagay na alam mo hindi rin naman mangyayari. Which is, may mga bagay rin naman na dapat mangyari para mas matuto tayo.
Mm-mm.
Bulag tayo kapag hindi natin nakita yon.
Yung nangyari sa inyo ng partner mo, yung naghiwalay kayo?
Okay. Siyempre, kasi mag-aapat na taon kami.
Kaninong desisyon ba yun, yung maghiwalay kayo?
Siya yung pinakamatagal ko. At siyempre, siya yung nanay ng mga anak ko. Minahal ko siya talagang sobrang-sobra.
Mm.
Pero siyempre, bata nga kami. Marami kaming mga dapat pa rin matutunan. Hindi naman din kami perpekto. May mga nasasabi kami na dati na alam namin na parang kaya namin. Alam namin na parang ito nga yun.
Ito yung buhay.
Ito yung buhay. Pero thank you pa rin kasi kung hindi po nangyari sa akin yun, ano po kaya yung eksena ng buhay ko ngayon? Baka po, di ko mas kilala yung sarili ko. Baka hindi ko naiisip itong mga ganitong bagay. Kaya tinitake ko po lahat ng mga nangyari sa akin, good or bad, thank you pa rin.
Mm-mm. Ano yung biggest lesson na natutunan mo bilang isang batang ama?
Matututo ako. Mga batang ama, minsan, mangyayari sa buhay nila, tinatakasan nila. Sa akin, hindi ko maisip eh. Bakit?
Mm.
Bakit natin gagawin yun eh? Unang-una sa lahat, makikita mo yung anak mo, dugo mo yun.
Mm.
Nung nakita, nung narinig ko yung umiiyak, sabi ko, anak ko yun.
At seventeen?
Nandun sa hospital, seventeen.
Hmm.
Anak ko yun.
Hmm.
Pagbukas ng curtain sa Nico, sabi ko, puti ng bata na yun.
Hmm. Hmm.
Hindi ko kamukha, akin yun, akin yun. Mukhang foreigner, akin yan.
<laughs> Ah.
Yan ang nag-iisang foreigner.
Ah, ah.
Nung nangyari sa akin yun, sabi sa akin, parang na, nag-isip-isip ako bago pa umakyat yung mag-ina ko. Tatay na ako.
Mm-hmm.
Tatay na ako.
Mm. Paglaki ng mga anak mo, ano yung isang bagay na ituturo mo sa kanila tungkol sa buhay na natutunan mo? Anong sasabihin mo sa kanila?
Kailangan nilang tibayin yung loob nila at huwag masyadong magpapadala sa problema.
Mm-hmm.
Lagi lang silang ngingiti kasi doon talaga sila maganda at gwapo. Unang-una sa lahat, lagi nilang titignan yung positive side.
Mm-hmm.
Huwag natin tambayin yung mga negative
Kung may isang bagay ka naman na ipagpapasalamat sa, ngay- sa ngayon sa buhay mo, ano yun?
sa buhay na to. Binigay sa akin tong buhay na to kasi alam ni Lord na kaya ko to.
Lahat ng magulang gusto nila mas maganda yung buhay ng mga anak nila kaysa sa pinagdaanan nila. Ano yung isang bagay na nakikita mo na na-experience ng mga anak mo na hindi mo na-experience noon?
Yung ako, nandyan ako sa kanila.
Kasi po ako, hindi ko po naranasan na na lagi kami nagsasabay ng pamilya ko. Kasi nga, ah, ah, lumaki yung pamilya ko sa alcohol, siyempre. Uh, mahilig uminom yung tatay ko.
Hmm.
Tapos, kada gabi, nagugulpi kami. Tinanay ko. Nakikita ko yung nanay ko tumatagos sa yung ulo niya sa pader. Hindi naman yung pader na bato, parang kisame.
Hmm. Hmm.
Tumatagos yung ulo ng nanay ko doon.
Paglasing ang tatay mo.
Paglasing yung tatay ko. Although ayoko silang i-judge eh. Ngayon ayoko i-judge yung, yung tatay. Dati galit ako sa tatay ko, as in. Sobra. Sinumpa ko pa yung tatay ko dati. Nung naging tatay ako, mas naramdaman ko yung pagiging tatay na kahit kahit anong sama ng tatay mo, mapapatawad, mapapatawad mo pa rin siya eh.
Hmm.
Sinasabi sa akin ng nanay ko na huwag mo patira yung tatay mo rito. Sabi ko, matanda na rin kasi si Papa. Sabi ko, tatay rin ako. Ikaw mananay ka rin. Kung ako nasa kalagayan niya. Sabihin man natin na, na ako yung pinakamasamang tatay sa buong mundo. Pero dumating yung point na tumanda ako. Yung mga anak ko, ganito yung pananaw sa akin na parang ayaw sa akin. Gusto ko bang mamatay na may hate sa akin yung anak ko? Parang masakit. So, dinalaw ko yung tatay ko doon. Sinabi ko sa tatay ko, kahit na hindi ka na lang tumayo, tatay, sa amin, ayusin mo na lang yung buhay mo bilang isang tao. Kasi ako tinitignan kita as a tatay, kahit na wala ka mang ginawang mabuti para sa akin, or marami kang sacrifice na ginawa noon, thank you. Kasi nabuhay ako. Ayusin mo kasi ayokong mahirapan ka kasi kaya ako nagtrabaho para sa inyong lahat eh. Para sa nanay ko, para sa pamilya ko, mabigyan ng magandang kinabukasan. Ayoko ako yung mismo makasira. Dapat makita nila yon. At lagi ko pinagdadasal na makita nila lahat yun. Na kahit na hindi kami lumaki sa, alam niyo po yun, na alam namin yung buhay na parang may mga manners, di ba? Hindi naman kami ganun. Kumbaga, laking kalsada kami. Kumbaga, kung ano maisipan ko namin, bibitaw namin. Kung anong inuman kanto, lahat, ganyan.
Hmm.
So, ayun.
Hindi ka...
Nagsama kami sa isang bahay.
Kasama mo ang tatay mo ngayon.
Kasama ko na yung tatay ko ngayon.
Hindi ka nagtanim ng sama ng loob.
Hindi na. Hindi na. Kasi pinatawad ko yung tatay ko.
Pinatawad mo ng tatay mo. Anong pangarap mo sa mga anak mo?
Simple lang.
Ah.
Maging masaya lang sila sa buhay nila. Gusto ko lang na nandyan ako sa mga anak ko.
Hmm.
Kahit anong mangyari. At natutunan ko na kailangan ko lumaban sa buhay. Hindi ko kailangan sumuko. Kasi marami na akong pinagdaanan. At marami pa akong pagdadaanan.
Gaya ng sinabi ni Buboy, hindi man natin mababago ang mga pinagdaanan natin, kaya pa rin natin baguhin ang storya natin. Hindi man niya nakuha ang pagmamahal mula sa kanyang ama, nagsilbi naman itong motibasyon para iparamdam niya sa kanyang mga anak ang pagmamahal na hindi niya nadama.